Ate, pansinin naman po ninyo kami. Please request naman po. Doon kasi ako palagi kumukuha ng request sa bagong in-upload ko na video. Kaya minsan nakakaligtaan ko yung ibang comments. Meron tayo ditong chocolate. Yung request mo, chocolate. Meron tong 70% na cacao. So, ayan. Bago pa siya. Wow, gold. Open. Oh! Nakatalikod. Oh. Iharap natin sa inyo. Wow! Kuha lang tayo ng isang square. Ito. Ang ganda ng tsura, oh. First time ko itong kakainin. Amoy ano siya. Kakao talaga. Hindi siya mapait. Kasi yung ibang chocolate na merong 70% na kakao mapait sila. Pero ito hindi mapait. Sarap. Next ay donut. Ayan. Donut. Hindi ko ubusin kasi mapapahaba yung oras natin. Next ay ice cream. Tada! Ice cream. Meron siyang white chocolate na kasama. Ang flavor niya is blueberries. Blueberry or Heidelberry. Next ay pizza. Pizza. Tada! Salami pizza. So, ayan. Request granted. Sarap. Ubusin ko ito mamaya. Hi, Rayleigh 8.